Hiya! For today's video ay samahan niyo naman kaming mamasyal sa London. Ang mga kasama po natin ngayon sa aking vlog ay ang aking mga katrabaho. Nung mga oras po na yan, ako po ay nagpasa na ng aking resignation letter. Nung nalaman nila na aalis na ako ay gusto nilang mag-farewell party kami. Pero umayaw ako dahil ayoko po ng farewell party dahil ayoko pong malungkot. Kaya ang winish ko po sa kanila ay gusto ko silang makasama na mamasyal po sa London. Dahil mula nung nag-start ako mag-work kasama sila ay hindi pa po kami nakakalabas. Kaya sobrang saya ko po dahil lahat po sila ay nakapaglaan ng oras para po mapagbigyan ng aking hiling. Nagbigay lang po ako sa kanila ng available date na pwede ako at sumakto nga po lahat po sila ay day off. Kaya ito po at natuloy po ang aming planong mag-London. Andito na nga po kami ngayon sa Paddington. Ngayon lang po ako makakalabas na hindi po kasama ang aking mag-ama. Kaya naman dalaga tayo for today's video. Ang sabi po ng Tatay Oni ay mag-enjoy lang po ako. Magagaling po itong mga kasama kong dalaga dahil kabisado po nila ang London. Kaya hindi po kami mawawala. Ako po ay sunod lang ng sunod sa kanila dahil po hindi ako sanay dito sa London. Ang una nga po naming pupuntahan ay ang St. James Park at ang Buckingham Palace. Bali nakapunta na po ako dito ng dalawang beses kasama ang aking mag-ama, pero this time, ito naman kasama ko ay mga kaibigan ko. Ang saya-saya po, tawa lang kami ng tawa habang naglalakad. At ayan nga po ang aking sis Patricia na tinatawagan na po ng kanyang mga anak. Kaming dalawa lang po dito ang may asawa at may anak. Kaya habang naglalakad po kami dyan ay naaalala po namin yung mga naiwan namin sa bahay. Kasi nga po hindi kami sanay na hindi sila kasama. At andito na nga po tayo sa Buckingham Palace. At dito nga po ay may nakita kaming kakaibang bisikleta. At ma-share ko lang sa inyo, ang mga kasama ko po ngayon ay sila po ang mga nag-train sa akin nung bago po akong dating dito sa UK. Sila po ang nagpadali ng aking buhay sa elderly ward dahil dati po akong theater nurse, tapos pagdating ko po dito sa England ay sa elderly ward po ako napunta. Sa totoo lang po, sila na po ata ang pinakamababait na senior sa nakilala ko, swear to God. Sobrang tiyaga po nilang magturo. Yung kahit anong oras mo sila lapitan ay meron silang time para mag-explain at ituro sa'yo yung mga dapat mong gawin. Kaya sobrang thankful talaga ako na sila yung nag-train sa akin at sila yung nakasama ko nung bago pa lang ako. At eto nga po sila, si Rain, si Jasmine, si M, Lovely, ang aking sis Patricia. At ayun sa likod ang aking sister Tony, ayan na pala siya sa harap. At mamaya naman po ay susunod ang aming bunso na si Emilu. Kaya nakakalungkot talaga na iiwanan ko sila. Kasi sobrang ganda po talaga ng teamwork namin dun sa aming elderly ward. Kahit nakakapagod araw-araw, nakaka-drain ng utak, nakakaubos ng pasensya, pero pag sila yung kasama mo, mae-encourage ka pa din na pumasok. Kaya sa vlog na ito ay gusto ko lang talaga magpasalamat sa inyong lahat. Thank you, thank you for everything. Sana ay magkita pa tayo ulit at hindi ko kayo makakalimutan. So ayun po, after namin magpunta sa Buckingham Palace at sa St. James Park, Ay samahan niyo naman po kami sa aming susunod na vlog. Kami po ay magpo-food trip at iikutin po namin ang London. Kaya pakisubaybayan po ang aking mga susunod na vlogs dahil isasama namin kayo sa aming pamamasyal sa London. At yun lang po muna ang ating vlog for today. Thank you for watching. See you later. Bye!